Asa man imong angkas?
Sir?
Asa man imong angkas? Gibilin mo lagi nimo.
Ah, hindi ko lang po.
Ha? Lugar ba? Aman to isa mo kauban?
Sir?
Ato isa nimo kauban.
Wala na po, umalis na.
Sinsya nimo rehistro. Swerte mo kauban kay nakasibat.
Oo.
Imong gihatod o imong gidrop?
Pa-drop lang po, sir. Lagawian na po kami, sir, sa klase.
Wala naman.
Dito, nandiyan lang. Dito.
Nata silong na ito. Di sunod sa ako dali.
Ten years later.
Taga asa man ka, sir?
Prosperidad, sir.
Ha?
Prosperidad po.
Kasa eskwela?
Dito po sa Asian College, caregiving.
Ballpen ako. Asian College?
Opo.
Taga Tagalog man lagi ka.
Nasa Manila po ako lumaki, sir. Pero four years na dito sa Prosperidad.
Pero kabalo ka, tingo ka mo kuno Bisaya.
Makaintindi ng konti.
Oh, pasabton ta ka ha. Gikukod mo na mo gay na kay imong kauban ug ikaw nagkarga og walay helmet.
Ah, sir, yung back right.
Oo. Imuhang kuan, imuhang kauban nakakita na sa amo. Wala lang gyud mo hinihunong.
Confiscated din po yung license.
Hindi sir, hindi.
Ah.
Saan ka nag ano, katira ngayon dito sa Butuan?
Wala, sir. Prosperidad pa po ako. Nandun po sa may rehistro yung address, sir.
Awa.
Apo, apo.
So ito lang ang lagay ko dito ha.
Apo.
Taga doon talaga yung mga babae na angkas nyo.
Apo.
Baka drinap na lang doon.
Hindi po.
Aware ka naman di ba na bawal ano, walang helmet.
Yes, sir. Mabilis lang po sana kaso bawal talaga.
Ang violation mo lang is yung back ride mo. Ha?
Opo.
Ano, nakisakay lang o sinakay mo talaga?
Sinakay ko po kasi ihatid sana.
Na, yun talaga failure mo. Ha?
Yes, sir.
Sunod, huwag kang mag-angkas ng ano, walang helmet.
Hanggang kailan po, sir, pwede ano? Kasi,
Five days pa to, sir.
po?
Five days.
Ah, five day, ako.
Hmm.
First day po kasi yung wala.
Ito. Pero ka dito. Ito sir, dito ko, ano, dito to, dito ano, masyadong kalakihan pero it serves na lang na ano, na warning.
Opo, opo.
Ha?
Yes, sir. Ah, naintindihan ko naman po.
Kasi, oh, for safety purposes lang ang helmet natin, ha.
Mali talaga. Yes, sir.
Huwag mong kalimutan yan, baka maano kayo sa daan.
Po- Five days po, sir, no?
Oh, City Legal Office, may in-underline ako doon.
Tama.
Ah, sige. Ha? Sunod ha, huwag ka mag-angkas ng ano ha, walang helmet ha.
Tama.
Kasi yung pag matikitan ka, ikaw ang tikitan kasi ikaw ang driver. Ha?
Tama.
Sige, so huwag mo nang ulitin ha.
Thank you, sir.